Madayaw, Davao, Mindanao at sa buong mundo. Ako po ang inyong tagapagbalita sa araw na ito, Mirasol Sibayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga pinakabagong balita dito sa PinoyRob YouTube channel. Mga uluhan ng mga balita. Ulat panahon. Matinding init ang nararanasan sa Pilipinas, Davao, Metro Manila at mga lalawigan na naka-heat alert. Balitang lokal. Naghahanda ang DICOT para sa dagsa ng pasahero ngayong Semana Santa. Pinalalakas ng LTFRB ang paghuli sa mga ilegal na operasyon ng van. Lindol na may lakas na magnitude 5.7 yumanig sa Davao City at mga karatig lugar. Naka-schedule na power interruption sa Buhangin para sa maintenance. Pambansang balita. Pinas at US nagsimula ng balikatan military exercises sa gitna ng tumitinding tensyon. Palitan ng akusasyon sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay ng insidente sa West Philippine Sea. Pandaigdigang balita. Mga miyembro ng WHO nagkasundo sa makasaysayang kasunduan para sa pandemya. Bumaba ang presyo ng langis dahil sa US-China trade tensions. Balitang aliwan. AC Bonifacio nagbahagi ng tungkol sa relasyon at personal na buhay. Inanunsyo ang Martin spin-off na Varnell Hill.
Balitang sports. Maynila ang magho-host ng 2025 AVC Women's Champions League. Babalik ang shooting events sa host city ng 2028 Olympics. Trivia. Ang hindi inaasahang pinagmulan ng salitang Bondox. Ulat panahon. Matinding init ang sumasakop sa Pilipinas, Davao, Metro Manila at iba pang lalawigan. Naka-heat alert ngayong araw. Tinitiis ng mga residente ng Davao City ang matinding init at halumigmig kung saan umaabot ang temperatura mula 24 degrees Celsius hanggang 31 degrees Celsius. Bahagyang maulap ang kalangitan maghapon. Ngunit may posibilidad ng panandaliang pag-ulan o pagkidlat, pagkulog sa hapon. Dahil sa mataas na antas ng halumigmig, inaasahan ang matinding init ng katawan. Kaya't pinapayuhan ang mga mamamayan na manatiling presko at uminom ng sapat na tubig upang makaiwas sa heat stroke at iba pang karamdaman na dulot ng init. Balitang lokal. Naghahanda ang DICOT para sa dagsa ng pasahero ngayong Semana Santa. Naghahanda ang Davao City Overland Transport Terminal, DICOT, para sa inaasahang dagsa ng 50,000 hanggang 85,000 pasahero bawat araw ngayong Semana Santa. Upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawahan ng publiko, nagpatupad ang DICOT ng mas maigting na seguridad, kabilang ang 32 CCTV cameras, baggage x-ray machines at walk-through scanners. Nakikipag-ugnayan din sila sa Task Force Davao, PNP at City Security Unit, CSU, upang pamahalaan ang daloy ng tao at maiwasan ang nakawan o kahina-hinalang aktibidad. Hinihikayat ang mga pasahero na maging mapagmatyag at agad iulat sa public assistant counter kung may nawawalang gamit para sa agarang aksyon.
Pinalalakas ng LTFRB ang paghuli sa mga ilegal na operasyon ng van. Pinaigting ng LTFRB Davao Region ang kanilang kampanya laban sa mga ilegal na van, lalo na ngayong Semana Santa. Kadalasang naniningil ng labis ang mga operator ng mga van na ito, lalo na sa gabi kapag wala nang biyahe ang mga bus. Nakikipag-ugnayan ang LTFRB sa iba't ibang transport agency para mas magsagawa ng surprise inspection at hulihin ang mga lumalabag. Ang parusa sa mga walang lisensya ay multang mula 5,000 pesos hanggang 15,000 pesos at posibleng kanselasyon ng prangkisa para sa mga paulit-ulit na lumalabag. Layunin nito ang kaligtasan ng mga pasahero at pagpapanatili ng tamang serbisyo sa transportasyon ngayong Kwaresma. Lindol na may lakas na magnitude 5.7 yumanig sa Davao City at mga karatig lugar. Isang lindol na may lakas na magnitude 5.7 ang yumanig sa lalawigan ng Sarangani nitong Miyerkules ng umaga, Abril 16, 2025, at naramdaman din sa Davao at sa mga karatig rehiyon. Ayon sa PHIVOLCS, naganap ang lindol bandang 5:42 a.m. na may 1 kilometer lalim. Itinalang intensity 2 sa Davao City, habang mas mataas na intensity ang nararanasan sa ilang bahagi ng South Cotabato at Sarangani. Inaasahan pa ang aftershocks at posibleng pinsala ayon sa PHIVOLCS. Naka-schedule na power interruption sa Buhangin para sa maintenance. Inanunsyo ng Davao Light and Power Company Incorporated ang mga naka-schedule na power interruption sa Buhangin, Davao City sa April 16 at 19, 2025 para sa preventive maintenance ng DRA substation. Upang mabawasan ang abala, ililipat ang kargang linya sa kalapit na substation sa loob ng 45 minutes mula 12 a.m. hanggang 1 a.m. sa parehong araw. Kabilang sa mga maapektuhang lugar ay ang Buhangin Substation hanggang Crossing Diversion Road, Jehovah's Witnesses Assembly Hall, Buhangin Memorial at mga kalapit na komunidad. Pinapayuhan ng Davao Light ang mga residente na mag-ingat at humihingi ng paumanhin sa abala dulot ng maintenance.
Pilipinas at US nagsimula ng balikatan military exercises sa gitna ng tumitinding tensyon. Formal nang sinimulan ng Pilipinas at Estados Unidos ang taunang Balikatan Joint Military Exercises kung saan tinatayang 9,000 US troops at 5,000 sundalong Pilipino ang kalahok, kasama ang 200 personnel mula sa Australian Defense Force at mga observer mula sa Japan, Poland at Czech Republic. Gaganapin ang mga ehersisyo mula April 21 hanggang May 9 na nakatuon sa pagpapahusay ng koordinasyon ng depensang pandagat at panghimpapawid, partikular sa mga lugar malapit sa South China Sea at Taiwan. Ayon sa mga opisyal ng militar ng Pilipinas, itinuturing itong rehearsal o paghahanda para sa pambansang depensa. Layunin ng ehersisyong ito na palakasin ang kahandaan sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon, lalo na kaugnay ng mga aktibidad ng China sa mga pinagtatalunang karagatang sakop. Palitan ng akusasyon ng Pilipinas at China kaugnay ng insidente sa South China Sea. Lalong tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China matapos ang palitan ng akusasyon kaugnay ng isang mapanganib na insidente sa paligid ng Scarborough Shoal, bahagi ng pinagtatalunang South China Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard, isang barko ng China ang humarang sa kanilang sasakyang dagat na nasa layong 36 nautical miles mula sa shoal, isang paglabag sa pandaigdigang batas ukol sa kaligtasan sa dagat. Sa kabilang banda, inakusahan naman ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas na sinasadyang lumapit upang magdulot ng banggaan. Nadiskubre rin ng Pilipinas ang isang Chinese research ship na nag-ooperate ng walang pahintulot malapit sa Batanes na nasa Hilaga at malapit sa Taiwan. Lalong lumala ang pangamba ukol sa maritime activities ng China sa rehiyon.
Pandaigdigang balita. Mga miyembro ng WHO nagkasundo sa makasaysayang kasunduan para sa paghahanda sa mga pandemya. Matapos ang mahigit 3 taong negosasyon, tuluyan ng napagkasunduan ng mga miyembrong bansa ng World Health Organization o WHO ang isang legal na kasunduang layuning palakasin ang pandaigdigang depensa laban sa mga susunod na pandemya. Ang makasaysayang kasunduang ito ay nagtatatag ng isang sistema para sa pathogen access at benefit sharing, pagpapalawak ng pananaliksik sa iba't ibang rehiyon, at pagpapatibay ng global supply chains at logistic networks. Binibigyang diin din ng kasunduan ang pangangailangan para sa mas matatag na sistemang pangkalusugan at mas mataas na antas ng kahandaan. Ihaharap ito para sa pinal na pag-aproba sa darating na World Health Assembly sa May. Itinuturing ito ng mga eksperto bilang mahalagang hakbang sa pandaigdigang kooperasyon sa kalusugan. Bumaba ang presyo ng langis dahil sa tumitinding US-China trade tensions. Bumagsak ang presyo ng langis noong April 16, 2025, kasabay ng paglala ng tensyon sa kalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at China. Ang presyo ng Brent crude ay bumaba sa $64.49 kada bariles, habang ang US West Texas Intermediate crude ay bumababa sa $61.17. Ayon sa International Energy Agency, IEA, kabilang sa mga dahilan ay ang humihinang pandaigdigang paglago ng ekonomiya at pagtaas ng supply ng enerhiya na nagdulot ng pinaka mabagal na paglago ng demand sa langis sa loob ng 5 taon. Dagdag pa rito, nag-utos ang China sa kanilang mga airline na itigil ang pagtanggap ng mga Boeing aircraft bilang tugon sa mga bagong taripa ng US na lalo pang nakaapekto sa kumpiyansa ng mga pamilihan.
Balitang Aliwan. AC Bonifacio nagbahagi tungkol sa kalagayan ng kanyang relasyon. Ibinahagi kamakailan ng Filipina dancer at actress na si AC Bonifacio ang tungkol sa dynamics ng kanyang relasyon kay Harvey Bautista. Uminit ang espekulasyon matapos siyang mamataan na kasama si Michael Sager na nagdulot ng mga tanong tungkol sa kanyang status sa relasyon. Sa isang pahayag, nilinaw ni Bonifacio na sila pa rin ni Bautista at si Sager ay isang malapit na kaibigan at kasamahan sa trabaho. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng tiwala at komunikasyon sa kanilang relasyon at hinimok ang mga tagahanga na huwag agad humusga base lamang sa mga social media post. Patuloy ang kanyang pagtutok sa karera kung saan may mga nakalinyang proyekto sa pagsayaw at pag-arte. Martin spin-off na Varnell Hill, inanunsyo na. Pagkatapos ng halos 3 dekada mula sa pagkatapos ng orihinal na sitcom na Martin, inanunsyo na ng Bet Plus ang isang bagong spin-off series na pinamagatang Varnell Hill. Bibida rito si Tommy Davidson bilang pangunahing karakter, isang late-night talk show host na unang lumabas sa ikalawang season ng Martin. Tututok ang palabas sa pagsisikap ni Varnell na manatiling relevant sa nagbabagong mundo ng media at isasalaysay din ang mga dramang nagaganap sa likod ng kamera kasama ang mga executive, stakeholder at mga creative team. Si Martin Lawrence, co-creator ng orihinal na serye, ay bahagi rin ng proyekto bilang executive producer kasama si Bentley Kyle Evans na magsisilbing showrunner. Balitang pampalakasan. Manila, gaganap na host ng 2025 AVC Women's Champions League.
Nakatakdang ganapin sa Pilipinas ang kauna-unahang AVC Women's Champions League mula April 20 hanggang 27, 2025 sa Phil Sports Arena sa lungsod ng Pasig. Ito ang unang edisyon ng muling pinangalanang torneo na dating kilala bilang ASEAN Women's Club Volleyball Championship. 12 elite na koponan mula sa iba't ibang bahagi ng Asya ang magtatagisan, kung saan papayagan ang bawat koponan na maglaro ng hanggang tatlong banyagang manlalaro sa loob ng court ng sabay-sabay. Ang kaganapan ay inorganisa ng ASEAN Volleyball Confederation AVC sa pakikipagtulungan ng Philippine National Volleyball Federations PNVF at ng Premier Volleyball League PVL na layuning itaas pa ang antas ng volleyball sa rehiyon. Paligsahang pagbaril muling magbabalik sa host city para sa 2028 Olympics. Ikinatuwa ng International Shooting Sports Federation ISSF ang desisyon na idaos ang mga paligsahan sa shooting sa loob ng Los Angeles County para sa 2028 Olympic Games. Nilulutas ng hakbang na ito ang mga batikos noong 2024 Paris Olympics kung saan ginanap ang shooting events 270 kilometro ang layo mula sa pangunahing lungsod. Sa 2028, gaganapin ang target shooting sa isang pansamantalang indoor range sa Long Beach, habang ang mga shotgun event ay naka-schedule sa LA Clays Shooting Sports Park sa El Monte. Pinuri ni ISS President Luciano Rossi ang kooperasyon sa pagitan ng ISSF, LA28 organizers at ng International Olympic Committee at binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga sentralisadong venue para sa mas mataas na visibility ng sports.
Trivia. Ang nakakagulat na pinagmulan ng salitang Boondocks. Ang salitang Boondocks na karaniwang ginagamit sa American English upang tukuyin ang mga liblib, rural o malalayong lugar ay nagmula sa salitang Tagalog na bundok na nangangahulugang kabundukan o bundok. Ang kakaibang ugnayang ito sa wika ay nagsimula noong unang bahagi ng 1900s sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas pagkatapos ng digmaang Espanyol-Amerikano. Habang nakaistasyon sa bansa, natutunan ng mga Amerikanong sundalo ang salitang bundok habang inilalarawan nila ang mga kabundukang lugar kung saan umaatras ang mga rebolusyonaryong Pilipino. Ang mga lugar na ito ay matarik, mailap at mahirap pasukin, kaya tinawag ito ng mga Amerikano bilang The Boondocks. Kalaunan, naging bahagi ito ng military slang ng mga sundalong Amerikano at unti-unting pumasok sa pang-araw-araw na bokabularyo ng wikang Ingles. Sa kasalukuyan, maraming nagsasalita ng Ingles ang gumagamit ng salitang Boondocks nang hindi alam ang pinagmulan nitong Pilipino. Isa itong nakakatuwang halimbawa kung paano ang wika at kultura ay maaaring maglakbay at magbago sa paglipas ng panahon, lalo na sa gitna ng kolonisasyon at digmaan. Ang pagkakaampon ng bundok sa American English ay paalala ng tahimik ngunit pangmatagalang impluwensya ng Pilipinas sa pandaigdigang kultura, lalo na sa ugnayan nito sa mga makapangyarihang bansa. Kaya sa susunod na marinig mo ang salitang Boondocks, tandaan, nagsasalita sila ng kaunting Filipino kahit hindi nila alam. Yan po ang mga pangunahing balita para sa araw na ito. Nandito kayo sa PinoyRob YouTube channel. Nag-uugnay sa mga Pilipino saan mang panig ng mundo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Muli, ako po si Mirasol Sibayan Cacho na bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Manatiling may alam at magkita-kita tayo sa susunod na update. Madayaw, Davao!
If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.